Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Papunta kami ng kaibigan ko sa bahay ng isang kaibigan para mag-barbecue nang may bumangga sa gilid ng kotse namin habang nagmamaneho kami sa intersection. Naalala kong narinig ko ang tunog ng impact, at parang bumagal ang oras habang pinagmamasdan ang windscreen na nabasag sa slow motion. Malapit na akong mamatay, naisip ko habang umaandar ang sasakyan patungo sa isang konkretong poste ng ilaw. Pagkatapos ay tumahimik ang lahat nang tuluyang tumigil ang mundo. Sa sandaling yon, ang oras mismo ay tila huminto, at bigla akong umakyat ng napakabilis. Kahit gaano kalinaw ang lahat, habang naglalakbay ako, iniisip ko kung ang lahat ng nararanasan ko ay isang matingkad na panaginip lamang. Nang tumingin ako sa itaas, nakita ko ang isang magandang puting liwanag, at nang tumingin ako sa ibaba, nakita ko ang eksena ng aksidente sa ilalim ko. Kahit na tila walang katotohanan ang lahat ng nangyayari sa sandaling iyon, ang presensya ng aking kasama, isang lalaki na mukhang mga 35 taong gulang, ay pumuno sa akin ng napakalaking pakiramdam ng kapayapaan. Magkasama, siya at ako ay dumating sa paanan ng isang napakalaking cobblestone na landas, na humantong sa malaking kristal na lungsod sa unahan. Sa kanan ng lungsod, nakita ko ang isang magandang berdeng bukid na may batik-batik na mga bulaklak ng lahat ng kulay at isang batis na dumadaloy sa bukid. Nang malapit na kami sa lungsod, nakita ko na gawa ito ng luminescent na kristal, at ang mga gusali ay kumikinang sa maningning na mga kulay na hindi ko pa nakikita. Nakikita ko ang mga bata, matatanda, pusa, aso, ibon, paro-paro, at lahat ng uri ng hayop na naglalaro at kumakanta sa parang, at agad kong gustong sumama sa kanila. Tumingin ako ng diretso sa aking kasama, na sa sandaling yon ay tila pamilyar sa akin, ngunit hindi ko alam kung saan o kailan ko siya nakita noon. Ang aking kasama, na agad na naunawaan ang aking pagnanais, ay ngumiti at nakipag-usap sa akin ng telepatiko upang sundan siya. Habang papalapit kami sa lungsod, napansin ko na ang mga kristal na gusali ay napakataas na ang kanilang mga taluktok ay tila nawawala sa mga ulap. Dinala ako ng aking kasama patungo sa isa sa mga gusaling iyon, na, sa loob ng mga dingding nito, ay tila isang uri ng silid-aklatan. Habang nakatayo ako sa vestibule ng library na iyon, namangha ako sa ganda ng multi-level marble architecture. Ang sari-saring marble columnade na mga antas ng library ay tumataas sa kalangitan sa isang tila imposibleng arkitektura na pumukaw ng pakiramdam ng hindi makapaniwala.
Ang arkitektura ng silid-aklatan na iyon ay isang tunay na kahangahangang tanawin na pagmasdan, hanggang sa puntong tila kamangha-mangha o surreal, at isang bagay na inaasahan mo lamang na makikita sa isang lugar na walang limitasyong posibilidad, isang lugar na tulad ng langit. Ang mga istante ng mga talaan ng aklatan ay tahanan ng maraming mga scroll o dokumento, at ang mga istanteng iyon ay tila gawa sa madilim na kahoy. Ang mga scroll at mga dokumento ay mukhang gawa sa tela o magaspang na texture na papel, ngunit mayroon ding mga tala sa tablet na lumilitaw na script na nakaukit sa marmol. Tulad ng inaasahan ng isa na makikita sa isang silid-aklatan ng gayong kadakilaan at kadakilaan, ang aklatan ay napuno ng aktibidad ng iba't ibang tao sa bawat antas. Ang mga taong iyon ay nagsagawa ng kanilang mga aktibidad ng may mataas na espiritu, at ang kanilang kabastusan ay napakahusay na ang ilan ay natuwa pa nang mapansin nila ako. Pagkatapos ay inihatid ako ng aking kasama sa isang silid na parang planetarium ang hugis nito. Iniwan ako ng kasama ko na mag-isa sa teatro na yon, at sa sandaling umalis siya, nabuhay ang mga pader na may maraming pelikulang pinapanood sa paligid ko. Sa pamamagitan ng mga pelikulang iyon, nalaman ko kung paano nagkakaroon ng domino effect ang mga hindi magandang salita at kilos, kung saan ang mga negatibong damdamin ay nagsisimula sa isang tao at, mula sa isa, nakakaapekto sa marami. Naramdaman ko o naramdaman ko ang galit at kalungkutan ng lahat ng naapektuhan ng mga negatibong damdamin na yun sa sobrang tindi na akala ko sasabog na ako. Ang mensahe na nais ipabatid ng mga pelikula sa pamamagitan ng karanasan ng malalim na pakikiramay sa mga nasa pelikulang nagdusa ay malalim na naihatid, at labis akong naapektuhan ng mga ito na nakaramdam ako ng panginginig sa kaibuturan ng aking pagkatao. Pagkatapos ng panunood, pinabalik ako ng aking kasama sa silid-aklatan upang magsimula ng aking pag-aaral. Sa silid-aklatan, sinimulan kong pag-aralan ang mga nilalaman ng mga naka-archive na mga scroll, at kahit na hindi ko na kailangang buksan at basahin ang mga ito, nakuha ko at na-assimilate ang kanilang nilalaman. Sa loob ng 60 taon, nanatili ako sa silid-aklatan na iyon at pinag-aaralan at hinuhukay ang mga salaysay ng buhay ng maraming tao mula sa kanilang simula hanggang sa kanilang katapusan. Kapansin-pansin, nakipag-ugnayan ako ng malalim sa mga tao na ang buhay ay ibinigay sa archive, kung kaya't naramdaman ko o naramdaman ko ang kanilang mga damdamin. Mula sa pagbabasa ng napakaraming archive na yon, nakuha ko ang ilang pangkalahatang katotohanan tungkol sa buhay sa Earth. Naisip ko na tayo, bilang mga tao sa Earth, ay may tungkuling itinakda para sa ating sarili bago tayo isinilang.
Ang mga sitwasyon at pangyayari na pinili nating maranasan ay hindi mahalaga, at hindi rin sila maaaring hatulan bilang mabuti o masama. Ang lahat ng pipiliin nating maranasan ay mahalaga para sa ating ebolusyon at pag-unlad, at iyon ang layunin ng memorya. Natututo tayo at lumalago dahil nakakaranas tayo ng iba't ibang uri ng pamumuhay, at ang bawat pamumuhay ay may kanya-kanyang hanay ng mga hamon. Ipinanganak tayo sa mga pamilya at lipunan na may mga sistema ng paniniwala na nakaayon upang tulungan tayo sa kung saan tayo nagkatawang tao upang matutunan at maranasan. Ang mga estilo ng pamumuhay na kinabibilangan ng kung ano ang itinuturing nating kasuklam-suklam, ibig sabihin, ang mga buhay na nailalarawan sa pamamagitan ng mga tema ng kamatayan, pagkawasak, at sakit, ay mahalaga din para sa ating ebolusyon at pag-unlad, dahil nagbibigay sila ng kinakailangang kaibahan upang mag-udyok sa atin na isipin at pagsikapan. Isang mas malawak na pakiramdam ng sarili at isang mas malawak na buhay. Sa lugar na iyon ng aking paninirahan sa kabilang panig, ang oras ay hindi umiiral, ni ang oras sa kanyang tunay na diwa. Ang karanasan ng oras sa Earth, habang nararanasan mo ito sa iyong katawan ng tao, ay oras mula sa pananaw ng iyong pisikal na pag-iral. Mula sa punto ng pananaw ng ganap at pinag-isang kaisahan, o mula sa pananaw ng Diyos, na iyong mahalagang sarili, ang iyong nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap ay nangyayari ng sabay-sabay. Dahil lamang ang iyong buhay ay pinlano bago ang iyong pagkakatawang tao, hindi matukoy ng isa kung ano ang kahihinatnan ng iyong buhay, dahil ang mga bagay ay maaaring lumihis ng husto sa plano. Sa kabilang panig, natutunan ko ang lahat ng dapat matutunan tungkol sa universo, ngunit hindi ko maalala ang lahat ng natutunan ko sa aking pagbabalik. Hindi ko inaasahan na babalik ako sa Earth, at nang mabalitaan ako na babalik ako, natigilan ako, upang sabihin ang hindi bababa sa. Hindi ko nais na bumalik, at itinaas ko ang aking mga pagtutol sa desisyong iyon, ngunit ginawa ang desisyon, at hindi ko ito nagawang bawiin. Kinailangan ng 6 na buwan upang masanay muli ang aking sarili sa loob ng isang pisikal na katawan, isang anyo na mas maliit kaysa sa malawak na espiritong katawan na tinitirhan ko sa lahat ng mga taon na iyon. Nang mailipat ang aking katawan sa ambulansya pagkatapos ng aksidente, ang EMT ay hinalinhan na ako ay gising. Ang aking kaibigan, na nagmamaneho sa oras ng aksidente, ay gumugol ng 3 buwan sa ospital na may sirang pelvis, braso, femur, at durog na paa, habang ako ay lumayo ng walang gasgas. Nagpasya akong ibahagi ito pagkatapos ng halos 40 taon matapos matuklasan ang pagkakakilanlan ng aking kasama at gabay sa kabilang panig. Natuklasan ko kung sino siya nang bumalik ako sa aking maliit na bayan sa aking pagreretiro. Isang araw, nang lumingon ako sa simbahan sa sentro ng bayan, naisip ko na ang aking gabay at kasama sa kabilang panig ay isang kaibigan na pumanaw nung siya ay 12 taong gulang.
Alam kong walang pag-aalinlangan sa aking isipan na siya yon, at alam ko noong nakilala ko siya sa aking NDE na kilala ko siya mula sa kung saan at ilang oras bago.